Irian Jaya. Dating tinatawag na Netherlands New Guinea noong 1960. Kasama ko noon ang aking kabiyak na bumabaybay sa mga latian ng kagubatang iyon, patungo sa lugar ng mga katutubong Sawe. Habang dumadaan kami sa ilog ng Kongkel, wala pa akong kamalay-malay noon sa malagim na sinapit doon ng isang katutubong nagngangalang Mavo nung nakaraang taon lamang. Saka ko pa lamang matutuklasan ang panganib na sinusuong namin sa kamay ng mga taong may mataas na pagpapahalaga sa kataksilan. Si Mavo ay isang katutubong Sawe mula sa angkan ng mga Hinam na napadaan noon sa teritoryo ng mga Kamur. Gayong parehong mga Sawe ang dalawang angkan. Ang Hinam at Kamur ay naglalaban sa napakatagal ng panahon. Tuwing naalala ko ang panahong iyon, naiisip ko kung minamatyagan kami ng mga taga-Kamur, tulad ng pagmamatsyag nila kay Mavo. Ayon sa nangyari, naglakas loob tumigil sa pampang ng Kamur si Mavo upang uminom at magpahinga. Di nagtagal ay nilapitan siya at kinausap ng mga mandirigma ng Kamur, dala ang pangakong hindi siya sasaktan. Bagkus ay ibig nilang bigyan siya ng isang pagpaparangal bilang kinatawan ng Hinam upang maipagkasundo na ang mga angkan ng mga Hinam at Kamur. Agad humingi ng katibayan si Mavo na magpapatunay ng katapatan ng kanilang sinasabi.
Kami. Sir, simbos.
Isa sa mga tagapagsalita ng Kamur ang pumutol ng kapirasong bahaging nagmula sa kanyang katawan at inalay niya ito kay Mavo.
Tero.
Tuluyang nabura ang lahat ng pagdududa ni Mavo at muli siyang bumalik sa kanyang lugar upang ipamalita ang nangyari. Dahil sa naganap, tumaas ang pagtingin ng mga tagahinam kay Mavo na hinirang bilang kinatawan ng kanilang lugar. Ang nakalalasing na pagpaparangal sa kanya ang tumulak kay Mavo pabalik sa lugar ng mga Kamur. Doon ay mainit siyang tinanggap ng mga taga roon bilang isang mahalang sugo at mabuting kaibigan. Dahil sa malugod nilang pag-iestima, tuluyang nabura ang pangamba at pag-aalinlangan sa isip ni Mavo. Halos hindi makapaghintay na makauwi noon si Mavo. Pagdating niya'y buong pagmamalaki niyang isinalaysay sa kanyang mga kaangkan ang magiliw na pakikitungo sa kanya ng mga taga-Kamur. Sa mga sumunod na buwan, ilang ulit pang nakabalik si Mavo sa Kamur, kung saan ay patuloy ang mainit na pagtanggap sa kanya ng mga taga roon. Nitong huli, pinarangalan siya ng mga masasarap na pagkain at sinaluhan siya ng lahat ng mga mandirigma ng Kamur.
Binusog ka muna namin ng pagtitiwala bago ka namin patayin. Tulad ng kanilang nakaugalian, matapos pagtulungang patayin ay pinugutan nila ng ulo si Mavo. Ang utak niya ay kinain. Ang buto ng kanyang panga ay itinabi upang gawing kwintas para sa isang minimithing babae. At ang kanyang laman ay niluto at pinagpistahan ng buong angkan ng Kamur. Masaya ang kanilang naging pagdiriwang, isang pagdiriwang ng kanilang kahusayan sa paglilinlang at pagtataksil na maitutulad sa isang bihasang manlalaro ng ahedres dahil sa isip ng mga katutubong Sawe, ang pagtataksil ay tinuturing nilang isang maiging katangian. Matagal-tagal din bago ko natutunan ang tungkol sa sinapit ni Mavo. Ito ay dahil sa wala pang kahit sinong may nakakaalam sa wikang Sawe. Nung una akong magpunta sa Kamur, kasama ang isa pang misyonero, ipinaliwanag ko sa mga katutubo sa pamamagitan ng pagkukumpas ng kamay na ako'y babalik kasama ang aking kabiyak upang manirahan at makisama sa kanila. Para sa amin noon ni Carol, iyon ang katapusan ng mahaba naming paglalakbay. Bago pa kami nagkakilala ni Carol, pareho na kaming sumumpang maglilingkod bilang mga misyonero. Nagmula kami sa isang paaralan sa Canada, ang Prairie Bible Institute.
Katulad na lamang ng Netherlands New Guinea kung saan ang mga taong namumuhay doon ay hindi pa sibilisado, maaaring kayo ay tawagin upang puntahan at pakisamahan ang sari-saring angkan ng mga katutubong walang gobyernong kinikilala at ang batas ay nilalagay nila sa kanilang mga kamay. Kailangan niyong ipaabot sa kanila ang Ebanghelyo ni Kristo sa wikang hindi pa natututunan ng sinuman. Dapat niyong pag-aralan at matutunan ang kanilang wika dahil walang diksyonaryong maaaring makatulong sa inyo.
Makakasaksi kayo ng sari-saring mga kaugalian at paniniwalang maaaring makagimbal sa inyo.
Kaya't natagpuan namin ang aming sarili sa lupain ng mga Sawe, sa teritoryo ng mga angkan ng Kamur. Sinabi ko sa inyong babalik ako. Kasama ko ang aking may bahay. Maninirahan kami dito sa inyo. Pag-aaralan namin ang inyong wika at kaugalian. Ituturo namin sa inyo ang magandang balita. Matapos ang sandaling katahimikan, malugod kaming tinanggap ng mga katutubo. Nang kumalat ang balita tungkol sa mag-asawang dayuhan na ibig manirahan sa kanilang lugar, nagdatingan ang iba pang mga katutubong Sawe mula sa itaas at ibaba ng ilog, nakagayak sa mararangya nilang kasuotan upang batiin kami sa aming pagdating. Hindi nagtagal ay muling bumalik sa pangkaraniwang pamumuhay ang mga katutubo, na halos walang ipinagbago sa loob ng napakaraming taon. Naantig kami ni Carol sa pagmamahal ng mga katutubong Sawe sa kanilang mga anak na itinuturing nilang malaking kayamanan. Ngunit noong mga panahong yon, higit sa kalahati ng populasyon ng kanilang mga sanggol ang namamatay bago pa sila matutong lumakad.
Pangkaraniwan na ang kamatayan sa lugar ng mga sawe. Mga namamatay dahil sa sakit, sa mababangis na hayop, at sa walang katapusang paglalaban ng mga angkan ng Kamur at Hinam. Habang iniiyakan nila ang bangkay, lagi nilang hinihiyaw ang mensaheng "Nasaan ka?", patunay ng kanilang pag-aasam sa walang katapusang buhay na ipinangako ng mga ninuno. Nagkaroon kami ng paraan upang matulungan sila, at ito'y sa pamamagitan ng mga gamot. Nagsimulang magpuntahan ng mga katutubong ina kay Carol na isang registered nurse.
Okay, there goes. Davai, peace hold.
Hindi rin nagtagal ay natuklasan ng mga katutubong lalaki na ang ginagamit kong palakol ay mas mahusay pa kaysa sa sarili nilang pansibak ng kahoy. Kaya nakipagkasundo akong bibigyan ko sila ng mga palakol kapalit ng kanilang pagtulong sa akin na magpatayo ng bahay para sa amin ni Carol. At mabilis silang natuto. At mabilis silang natuto. Sa tulong ng pagtuturo ni Esay, ang isa sa mga pinuno ng mga taga-Kamur, unti-unting pinag-aralan naming mag-asawa ang wika ng mga sawe.
Banana, banana.
Korob.
Korop.
Korob.
Horop, horop, horop. Horop. Eat banana. Horop.
Koropadon.
Horopadon. Horopadon.
Koropadon.
Horopadon.
Koropadon.
Paddle, paddle.
Wadu.
What, what do, what do?
Wadu. Wadu.
What do?
Wadu asiran.
What do asiran? What do asiran?
Wadu asiran.
What do asiran?
Wadu asiran. Taunen.
Town name, town name, town name, town name.
Taunen. Taunen.
Sin gike favinanai saden. Jesus timindigav sinav.
Nang may sapat na akong natutunan sa kanilang wika, sinimulan kong ipamahagi sa kanila kung paano ibinigay ng Diyos ang kanyang anak upang iligtas ang tao.
Jesus timindigav sinav. Sin saden. Jesus sin gike favinanai sinav.
Nung una'y tahimik silang nakikinig, ngunit nang isalaysay ko ang ginawang pagtataksil ni Judas kay Kristo, bigla nila akong pinagtawanan.
Sin ke vignanai favin timindig aden.
Para sa mga taong may mataas na pagpapahalaga sa kataksilan, si Judas ang lumitaw na bayani sa kanilang mga isip. Tuluyan silang nawala ng interes sa mga susunod ko pa sanang sasabihin. Naisip ko noon, baka may iba pang paraan para makinig sila. Marahil ay sa pamamagitan ng kanilang kaugalian upang maipaabot ko sa kanila ang tunay na mensahe ng Diyos. Dumating nga ang pagkakataong ito, ngunit nangyari ito sa paraang hindi ko inaasahan.
Ang mga kababaihan ang unang nagbigay ng hudyat. Ibinalita nila ang pagdating ng mga mandirigma ng Hinam upang hamunin ang mga taga-Kamur sa isang paglalaban. Ibig nilang gumanti sa mga taga-Kamur sa kanilang mga ginawa, tulad ng pagkakapatay nila noon kay Mavo. Agad tinanggap ni Isay ang kanilang hamon. Dinugtungan pa niya ng pagyayabang at pananakot sa mga kalaban. Nagpatuloy ang labanan ng ilang linggo na nauwi sa ilang buwan. Inalagaan namin ang mga sugatan at taimtim kaming nagdasal. Gayong pareho naming pinaghandaan ni Carol ang misyong ito. Lahat ng aming natutunan ay tila nawalan ng saysay sa mga oras na yon. Tanging ang Diyos na lamang ang aming inaasahan. O Diyos ko, alam ko pong ipinadala niyo kami dito para pigilin ang kanilang pag-aaway. Pero paano namin sila maipagkakasundo kung umiiral ang kataksilan sa kanilang mga puso?
Isaiah, Famon nom giva. Es na we apke sin fafen. Yo na we. Famon nom giva.
Sa bandang huli, binigyan ko ng babala si Isay na patigilin na ang kanilang paglalaban, kundi ay lilipat kami ni Carol sa ibang tribo.
Ayaw nila kaming mawala sa kanila, dala ng kanilang pangangailangan ng mga gamot at kagamitan. Kaya kinausap ni Isay ang lahat upang tuluyang makipagkasundo. Nasabi ko noon sa aking sarili, sa anong paraan kaya nila mapapatunayan ang kanilang katapatan, na ang pakikipagkasundo nila ay hindi mauwi sa isang pagkukunwari upang muling busugin ng pagtitiwala ang kanilang mga kalaban bago nila tuluyang patayin. Nakatayo sa magkabilang panig ang mga mandirigma ng Hinam at Kamur, parehong nakahanda sa isang taimtim na ritual. Mabigat man sa loob, kinuha ni Isay ang kanyang sanggol, ang kaisa-isa niyang anak na lalaki, mula sa kanyang asawa. Nagpalahaw ng iyak ang babae sa kanyang napakalaking kawalan na kinaantig ng aming puso. Matapos hawakan ng mga mandirigma ang sanggol, inalay ni Isay sa pinunong mandirigma ng Hinam ang batang sumasagisag bilang anak ng kapayapaan. Habang nabubuhay ang bata, mananatili ang kapayapaan ng dalawang angkan at anumang alitan ang namagitan sa kanila noon ay tuluyang ibabaon sa limot. Ang sanggol ay ibinigay sa isang babaeng tagahinam upang arugain at palakihin bilang kanyang anak. Matapos nito, nagtipon ang mga mandirigma at binigkisan ang dalawang pinuno ng kanilang arkong sandata bilang sagisag ng paghihirap nila sa digmaan. Ang pagputol ng sinulid ng arko ang hudyat ng pagtatapos ng kanilang paglalaban. Nung una'y naging palaisipan sa akin ang kaugalian nilang yon, hanggang sa iminulat sa akin ng Diyos na iyon ang kanyang paraan upang mabigyang liwanag namin ni Carol ang magandang balitang nais naming iparating sa mga sawe. Tulad ng naganap, ibinigay ng Diyos ang kanyang anak para sa kapayapaan ng mundo. Pansamantalang mananatili ang kapayapaan ng mga sawe habang nabubuhay ang anak ng kapayapaan. Ngunit higit pa doon ang ibinigay sa atin ng Diyos, ang tunay na anak ng kapayapaan na si Kristo, na kailanman ay hindi mamamatay.
Hindi namin inakala na magkakaroon ng napakalaking epekto ang mga salitang ito kay Isay dahil ibinigay rin niya ang sarili niyang anak. Pinakinggan niya ang mensahe ng Diyos at siya ang naging kauna-unahan naming Kristiyano. Mula noon ay sinalaysay niya sa iba ang dahilan ng kakaibang kapayapaan ng kanyang puso.
Iti Yesus may daka.
Nang tumagal ay nagkaroon ng sapat na mga Kristiyanong Sawe upang simulan ang pagpapatayo ng isang simbahan, isang mataas at malawak na gusaling hindi nila inakala, ngunit yari mula sa mga materyales na ginagamit nila sa paggawa ng kanilang mga kubo.
K enemy
Naging abala si Carol sa kanyang klinika at sa kanyang pagtuturo ng pagbabasa, habang patuloy ko namang sinasalin ang Bagong Testamento sa wika ng mga Sawe. Dumalas ang pagdating ng mga eroplano mula sa misyon upang magdala ng mga tulong at iba pang mga pangangailangan para sa aming lumalaking simbahan. Nabuo ang simbahan at ngayon, ang iba't ibang mga angkan ng mga Sawe na dati naglalaban-laban ay sama-samang nagtitipon dito upang makiisa sa pananalig.
Nabuwa. Nabo dakane kagay siri dik nige sene Quran. Kambing kakane ais.
Si Isay ay nahirang bilang isa sa mga tagapangaral sa kongregasyon.
Nige sene Quran. Naga kamgin kebay. Amgine man. Takane ke agay siri. Du kumnar kumay digu. Du Yesus naga di makewen dik. Du kumnar kumay diba. Go goni dufi daga ser.
Dito, ipinagdiriwang ang hapunan ng Panginoon sa pamamagitan ng nilutong sago, ang pangkaraniwang pagkain ng mga sawe. At dahil sa wala silang katutubong lalagyan ng inumin, isang lata ang aming ginamit bilang kalis. Bilang mga misyonero, tungkulin naming pangalagaan at panatilihin ang mabubuti sa katutubong sining, kultura at kaugalian ng mga sawe. Gayong mahirap nang supilin ang marahan nilang pagkamulat sa mundo. Nagpapasalamat na rin kami ni Carol sa Diyos na nauna pa rin silang namulat sa Ebanghelyo ni Kristo.